Nagharap ang mga opisyal ng Ministry of Transportation and Communications B A R M M at ang hepe ng Kabacan Municipal Police kasunod ng nangyaring insidente kung saan isang pulis ng bayan ang sumita sa isang motorista. Maririnig sa video ang sinabi ng motorista na hindi kinilala ang umano'y issued driver's license ng B A R M M. Bukod sa pinag-aaralang pagsasampa ng kasong administratibo, humihingi din ng M O T C B A R M ng public apology mula sa pulis. Bitbit ang memorandum mula sa L T O National, ipinakita ng mga opisyal ng M O T C sa outgoing Chief of Police ng Kabacan na si Police Colonel John Meredel Kalinga ang dokumento. Narito ang buong pangyayari sa loob ng tanggapan ng Kabacan Municipal Police kaninang umaga kasama si B L T O Director Engineer Razul Gayak at M O T C Deputy Minister Muhammad Amin Abbas.
Kaya yun nga sir, naisip namin minsan, masakit na isipin, parang nadidiskriminate.
And uh, sa kanya is, sinabi naman niya na wala naman siyang intention na na siraan ang agency. Ang, ang initial na nabanggit lang naman niya is uh, yung kasi yung ibang mga agency na is may mga like fixers, yung mga nag-arrange ng mga ganun ba, yung mga outside the agency. So, although yun ang nabanggit niya sa akin initially na he's not pointing out the ano talaga na ano, but the yung may mga fixers daw na uh, nevertheless, in-advise ko naman siya na uh, kailangan tulungan natin na makaba, makaba, ma- mabawi natin yun. Ito, uh, pag ganitong mga insidente, is uh, talagang magkakaroon ng kuhan, uh, investigation and uh, pasalamat nga tayo is yung uh, L T O pa mismo ng B A R M ang uh, pumunta sa atin dito. Sabi ko, uh, it should have be the other way around na uh, ang P N P ang pupunta doon. Pero naunahan na tayo na ang L T O na ang pupunta doon. Kaya with uh, due courtesy, kami talaga yung naghingi ng paumanhin ba na kayo pa ang pupunta, dapat ang P N P na yung uh, pumunta doon. Kaya sabi ko, whatever uh, investigation na gagawin, eh, uh, somebody should be responsible. Ganun lang naman yung mga natin. But uh, rest assured, uh, we will cooperate. No? Uh, kung anong maitulong ng, sa level ng police station, uh, we'll cooperate.
Sir, sakop din ba ng P N P yung pagsita sa mga driver's license ng mga motorists?
Actually, uh, sa Uh, Republic uh, Act four one three six, uh, wala tayong deputization or deputization, uh, P N P Kabacan. But uh, meron tayong uh, municipal ordinance, no, adopting uh, four one three six, but uh, uh, hindi natin mako-confiscate yung mga uh, license nila. Uh, ngayon lang, hanggang sa pag-check lang tayo. And uh, if ever wala silang uh, may violation sila, hindi tayo maka-issue ng T O P. Walang ano ang uh, P N P. Uh, but uh, yung kwan lang, uh, citation uh, tickets lang.
Citation.
Uh, by the local, local ordinance yan.
Uh, alhamdulillah, unang-una, uh, nagpapasalamat tayo sa chief ng P M T, uh, P N P Kabacan, although outgoing na siya and magiging deputy P D na siya ng uh, provincial uh, government of North Cotabato. So binigyan niya ng uh, halaga yung pagpunta natin dito na uh, makapag-usap regarding doon sa nangyari sa last Saturday regarding sa ating driver's license issued, no? So alhamdulillah at uh, nagiging uh, uh, cooperative naman yung P N P Kabacan uh, with the help of our uh, uh, Chief P N P ng Kabacan na malinaw yung issue, no? Malinaw yung issue. Nalaman natin na yung P N P na nag uh, sumita doon sa isang motorista na mayroong uh, driver's license from BARMM ay isa pong personnel ng P N P dito po sa uh, Municipality of Kabacan. So baka po mamaya ma-meet, pwede nating ma-meet yung uh, yung pulis na yon at uh, makapag-usap din, no? Uh, malinawan natin na uh, dapat uh, magtulungan tayo, no? Uh, kasi yung yung naging problema natin is kailangan uh, mabigyang linaw kasi kasi uh, masisira po yung image ng BARMM. Halimbawa kung paulit-ulit itong mangyayari, so masisira yung image ng BARMM, yung mga tao sa BARMM is uh, magiging hesit, magkaroon na ng hesitation na kumuha ng driver's license sa atin. So alam naman ninyo na sa BARMM meron pa tayong mga free driver's license na binibigay, no? Binibigay ng mga members of the parliament. So imagine, no, kung hindi i-recognize yun, thousands of uh, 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 people sa BARMM ang kumukuha ng lisensya. So magiging well, malaking problema po. So sa ngayon, ang gagawin natin ay makipag-coordinate na rin sa iba't ibang region, no? Especially yung mga kalapit na region ng BARMM, Region uh, Region twelve, Region eleven, Region nine. So Yun nga, nakapag-usap din kami ni Director and also uh, kailangan din natin uh, uh, malaman yung advice din sa atin ng ating minister na si Attorney Faisal Intago sa mga hakbang na gagawin natin regarding this uh, issue. Kasi yung malinaw naman na meron ng uh, issued memorandum ang National L T O, no? Pirmado pa ni pirmado mismo ng head ng L T O National. So nag-issue na siya na address to the all regional directors ng L T O nationwide na i-recognize yung issuances ng Bangsamoro uh, Region L T O. So malinaw po, malinaw po na lahat po ng issuances natin ay legal. Wala pong peke na ini-issue kasi gobyerno din tayo eh. So hindi po uh, kumbaga yung sinasabi na peke, uh, hindi hindi pwede na mag-issue ang isang gobyerno ng pekeng dokumento. So nasa batas po na legal po yung lahat ng ini-issue natin sa Bangsamoro uh, L T O. Uh, yun yung isa sa advice namin na at least yung uh, isang motorista ay dapat meron silang dala-dala nila yung memorandum na in-issue ng national. Kung hindi man yan na-print, pwede mo, pwede mo naman yan i-save, no, sa cellphone, no? Pwede mo yan ipakita sa isang enforcer, yan man ay L T O enforcer or deputized uh, policeman na uh, enforcer, pwede nilang ipakita yung memorandum na yung lahat ng issuances natin ay uh, legit at recognized by the national L T O. So maliban doon, pwede naman pong ipa-confirm ng isang motorista sa hotline ng B L T O. Kasi twenty-four hours po yung hotline ng B L T O. Once na tumawag po yung isang enforcer na, na nag-uh, apprehend doon sa motorista, pwede nila pong tawagan ng B L T O, twenty-four hours po na sasagot yan at titingnan nila sa system kung legit ba talaga yung uh, driver's license na na-issue doon sa isang motorista from the Bangsamoro L T O. Uh.
What if the enforcer refused?
So, yun nga, yun yung isa sa gagawin natin. Pwede naman tayong mag-video kagaya nung nangyari. Pwede po natin kasi, yun nga, unang-una dapat tanungin talaga ng motorista kung yung, halimbawa kung policeman, kung police yung na, nasa checkpoint, tanungin nila kung deputized ba sila ng L T O. Kasi kung hindi ka deputized ng L T O, hindi ka pwedeng mag-confiscate ng I D, ang ng driver's license or mag-issue ng T O P. Hindi ka po pwede. Dapat po deputized. Any man in uniform, dapat deputized po yan ng L T O bago sila uh, tumingin ng uh, uh, lisensya or tumingin ng registration ng isang sasakyan. So, sa lahat po ng law enforcers na uh, outside the Bangsamoro Autonomous Region, uh, Ito po yung uh, uh, hinihiling namin na dapat lahat po ng mga motorista na mayroong driver's license from the Bangsamoro region ay uh, dapat po i-recognize natin, no? I-recognize natin yung lisensya na issuances ng Bangsamoro L T O. Pwede naman po ninyong uh, i-confirm, no, ang legitimacy ng isang driver's license galing B A R M na pwede po kayong tumawag sa uh, Bangsamoro Land Transportation Office. Meron po tayong hotline number na uh, naka, nakalagay din po, no, sa ating social media, sa page, no. Pwede nilang pong pwede nilang pong kunin doon or pwede po silang tumawag anytime po, no. Lahat po, not only yung mga uh, region na malapit sa B A R M, uh, ini, tina, inihiling po natin ito sa buong uh, uh, region, no, nationwide, na yung pong issuances ng B A R M uh, L T O ay uh, hindi po peke, legit po yan siya, no? Na meron pong memorandum order ang L T O National.
Yes, uh, actually, uh, lahat ng mga ini-issue namin na issuances, parehong uh, driver's license at uh, motor vehicle registration, is may naka-attach po dyan na photocopy nung uh, memorandum. Yung memorandum na po yon, yung twenty twenty-three na memorandum pa, yun po yung naka-attach. And then sa ngayon po, since uh, lumabas na itong memorandum from uh, L T O Central Office, i-attach po namin yun, no? And then uh, tama po kayo, no? Siguro uh, kailangan pa namin, no, mag-extra effort para sa information dissemination uh, drive namin, no? Uh, pupuntahan po namin lahat ng mga regional offices po natin, no? Hindi lang po uh, itong mga uh, sa P N P natin, lahat po ng mga regional offices and then yung mga non-government uh, entities din, no? Kasali po dyan sa plano namin. Yung mga private firm din, uh, kasali po sa plano namin puntahan. And in fact, uh, uh, may proposal kami na ano na nationwide yung pupuntahan namin. Lahat na po, no, hanggang sa national, uh, N C R, especially N C R kasi marami rin yung nanggagaling dito sa atin sa B A R M na nandun na nagtatrabaho. So kailangan din natin na ma-address yun and uh, ma-inform din sila ng maayos, no, regarding dito sa issue, issue ng ang uh, ng L T O. And actually, no, gusto ko rin ding idagdag itong memorandum nung twenty twenty-three, ang natasan po actually dito is yung uh, L T O National na magka, na mag-conduct ng uh, information dissemination campaign sa lahat ng kanilang regional offices. So since uh, hindi pa ganun ka Ka, naka-intensify yung information drive natin. So malamang dadagdagan natin uh, by this year and uh, by next year, lalo na pag uh, nag-L T M S na tayo. Uh, sir. Yes, uh, isa po sana yung sa hiniling namin na at least para malinawan na rin. And of course, uh, hindi rin namin uh, sinasantabi yung instruction ng aming minister na, na magkaroon ng investigation and uh, kung ma-find out na kailangan managot and kailangan namin mag-file ng admin case or any case is uh, siguro gagawin po yun ng uh, opisina namin through uh, ano, bago po yung Bangsamoro uh, Attorney General's Office. Uh, yun nga po, no, para po sa ating mga kababayan, para, uh, para po sa ating mga motorista na may gamit or uh, hawak-hawak na driver's license ng L T O BARMM, parehong registration ng kanilang mga sasakyan is huwag na po tayong dapat mangamba dahil napakalinaw na po na naglabas na po ng memorandum ang uh, L T O Central Office na, na nagre-recognize sa lahat po ng issuances ng BARMM. And uh, gusto ko rin sigurong emphasize dyan, no, na yung uh, any uh, L T O officials or uh, enforcers uh, that will uh, that will uh, kumbaga parang hindi honor yung issuances ng BARMM is uh, pwede nating ano, filean ng administrative uh, case.